Hello, good morning, good morning, good morning, good morning mga Black Bola. For today's video mga Black Bola, bumaba ako dun sa aking backyard kung saan nag-alaga yung aking bayaw ng mga ano mga Black Ball, mga crayfish. Yun, so inutusan ko siya na mag-alaga ng crayfish kasi total nag-aalaga naman siya ng mga isda sa AQUARIUM, nagbibinta siya ng isda sa AQUARIUM. So nung nakita ko yung ano sa crayfish, so sinabihan ko siya na mag-alaga ng crayfish at doon nga nakabili siya ng crayfish. Pero itong mga malalaki mga Black Ball, mga bago niya itong ano to, alaga. So magano kami dito, magpalahi mga Black Ball. So ayan mga Black Ball, itong video to, dito nyo makikita yung kanyang crayfish sa pan, no? Sa ano lang to ng ref muna. So pero gagawan ko siya ng ano mga Black Ball, ng malaking lagayan. No, mga siguro mga isang dipa at saka isang dipa at kalahati yung lapad at haba. So pansamantala lang to mga Black Ball kasi nung isang araw niya lang to nakakuha itong mga crayfish na malalaki para gawin naming palahi. So ayan mga Black Ball, ito isa sa paglilibangan namin. O, pantanggal stress na rin. Ayan mga Black Ball. Pag may alaga kang ganito mga Black Ball, may mga problema ka, pag nakita mo to, tanggal yung ano mo, pansamantala <laughs> mawawala. So ayan mga Black Ball. Nakakatuwa lang tingnan mga Black Ball kasi malalaki eh. Malalaki yung nabili niya. Ang totoo nito mga Black Ball, pagka ganito kalaki mga crayfish, mabibili mo siya ng ano, 1.5, nasa 1.5 ata ang ano, 1.8 ang trio, no? Isang lalaki at saka dalawang babae. So yung nabili niya mga Black Ball is mura lang. So natimingan niya na nag-pull out yung may-ari ng crayfish. Gusto niya ano, parang umayaw na. So nabili niya lang to lahat-lahat ng 1,000, no? 1,000 yung 14 piraso ba yun o 12 piraso. Murang-mura mga Black Ball pagkabili niya. So ayan, oh, natutuwa ako nung sinabi niya sa akin pagdating ko kagabi. Ba, oh, eh, matingnan nga. Kasi yung alaga namin una, 1 inch lang, 100 ang isa. Oh, nakabili kami dun sa ano, nagbibinta ng isda doon sa may palengke. May alaga din pala siya, pero maliliit yung kanyang ano, pang binta. So mayroon siya doong breeder mga kabulakbol, eh malalaki. Hindi naman pwedeng binta yun. So itong mga ano na to mga kabulakbol, gagawin namin itong mga breeder. So magbe-breed kami ng crayfish dito sa ano, sa amin. Para na rin na matikman tong mga <laughs> crayfish nito pagdating ng panahon, no? Mga siguro mga 6 to 1 year. Ano, kailangan alagaan siya para dumami at na makabinta. Mahal ang bintahan nito mga kabulakbol, no? Masarap to <laughs> lagyan ng keso. <laughs> Keso. Cheese. Cheese. Crayfish cheese, no? So, ayan. Sa mga ganito mga kabulakbol, maraming mga alaga ngayon, mga crayfish breeder, no, mga nagbe-breed parte nga ano, Mindanao. So ayun mga kabulakbol, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat yung panonood at sana natutuwa kayo sa video to. Okay, good day, good bless and take care. Bye bye mga kabulakbol. Thank you.